Hello, good morning, good morning. Ayan, mainit na araw po sa ating lahat. Ito po sa Riyadh ay sobrang init. Pilipinas naman, tag-ulan na. Diba? Ayan, kita nyo. Sama ko si Jomaru. Ayan. <laughs> Punta kami dun sa bilihan ng mga porota. Yung pagkain ng mga Bangladesh, India.
Tikman namin.
Titikman namin kung masarap mga pagkain na ng Bangladesh. With siyempre pag may porota, may sausawan na kwan, na chicken curry, diba?
May sausawan, may sausawan ba yun?
So kami kumakain minsan sa umaga, sa magkanin ka, eh magporota kasi mabigat sa tiyan yun. Kanin kasi siyempre, iwas naman sa kanin. Kailangan naman eh maiba naman, porota naman. With chicken curry or with yung sinasawsawan nilang parang kwan, parang tumunggo. Oh. Mainit oh. Mainit na. Mamaya patanghali. Sobrang-sobrang init na yan. Nakakapaso na ng balat. Dito, anong oras na dito? Alas 7 pa lang. Pero matindi na ang init. <clears throat> Ayan. Kaya kasi si Jomaro. Sabi niya, porota tayo kaya.
<laughs>
Sige, porota.
Para makapaglakad tayo.
Oo.
Exercise.
Exercise na rin. Hindi lang naman na laging nasa loob ng bahay, di ba? <clears throat> Maya, sigurado. Bahay naman, malamig siya sa kwarto. Malamig.
Bukas, pasok na naman.
Bukas, pasok na naman. Siyempre, trabaho na naman para sa pamilya. Ganyan ang OFW. Buhay abroad dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. Ito. Wala pa masyadong sasakyang dumaraan kasi maaga pa, mag alas 7 pa lang. <clears throat> Mamaya, traffic na yan.
Ayan na. Ayun na, may naglabas na ng ano.
Dami na Ayan, ito nyo guys. Oh.
Dami.
Ayan.
Porota, may tamis. May mga kung ano-ano mga pagkain na meron dito. Hindi katulad dyan sa atin, restaurant talaga. Pagkain. Di nawawala ang kanin dito.
Kinuha ko lang tinapay.
Yung tinapay na tamis, porota, depende kung ano gusto mong bilhin. Ayan. Wala masyadong sasakyan, no? Yun, yung Bengali, Bangladesh restaurant na kami ngayon. Bangladesh, Pakistan, and India. <clears throat> Ayan. Ito kami kakain.